Good evening or good day, no? Ito ay kung paano i-set up yung Boston Engineering AK60G, yeah, sa guitar. Kasi pag sabi is, pag may B is bass. So mura lang ito, okay? Pwede utang, no? Tapos mga 1,000 ang monthly. So kayang-kaya sa nakalagay sa ano, sa internet, pang ano daw siya, pang beginner at saka intermediate. Pero 60 watts siya. Masyado siya malakas sa room, and then pwede siya sa gig, no? Pero ang EQ nito is parang hindi siya suitable, no? Not for metal players. Parang gano'n, no? Hindi siya yung amazing talaga na pang 5150 or parang Boss Katana. It's simple lang siya for practice, play, pero I believe na pwede ito sa mga gigs, sa mga church, kasi hindi siya pang metal. However, mga classic rock, rock, yan. So, kailangan natin ng mga pedals para ma-push siya. And to get what is yung the best tone is i-dial natin yung EQ. So, ang volume nito is nasa 12. Ang bass, treble, at saka mids naka 0. 0 as in down talaga, no? Nasa around 7 o'clock. Okay. And then, ang master volume nasa 12. So, if mag ano tayo, ito naman ay Flying V, pero classic ang ano, humbucker, parang usual na Les Paul, no? Les Paul na tunog. Iba lang yung shape. Pero at saka yung bridge, no? Iba yung bridge. Okay. Mag-start tayo sa 0. 0 ba ito? Na hindi nakatingin. Walang sound pero naka-on siya. So, una tayo sa treble. Yan, may naririnig na. Yan. Yan. Dinagdagan ko konti ng, nasa 7 o'clock ang, yan, parang may sound na.
Bright tones. Ito, bihira lang to na ano na mis ano yan? Ma-detune. Detune. Right, hanapin natin. Umakyat na yung mids. Yan. Ayan. Ayan, okay. Compare natin sa zero. Yan. Tapos, iba yung na ano ko, hawakan ko. Ulit, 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 ulit. Yan, yung pagpasok na ng sound. Yan, pumasok na yung sound. Tapos yung mids. Yan. Yan. Dito. Audible na siya. Lagyan natin ng mids. Try lang. Ayan, no? So, parang maganda na siya sa ano. Tapos, bass. Bass, bass, bass. Yan. Ano? So, i-try natin i-pluck. Nasa bridge pickup tayo. Yan, no? So, maganda na siya kasi off, tapos equalize natin. Dito mas boomy. No? So, bawasan natin. Okay. Na more ang boom niya kasi ang gamit natin isang neck.
Yan o, mas controlled yung bass. So kung titingnan natin ang nangyari, ito muna. So, wait. Ayan. Adjust ko konti para ano. Yan. So, kasi beginner, intermediate daw. So, kung titingnan natin, ang EQ ay nasa, wait, pakita ko. Ayan po. Kita niyo yung EQ? Hindi sa gitna. Wait. So, pag ito yung kuan, Boston AKG 50, i-try ninyo kasi parang mas malakas masyado yung bass. At saka ano. So, basically, ito yan siya. Okay. So, magkaiba yung tunog niyang ito, no? Ito. At saka yung guitar nyo, yung single coil. However, pag yung single coil tayo, medyo ma-change. Check natin. Okay? Yan. This is basic Stratocaster vintage 1979. So, mahina yung sound. Lakasan natin yung volume ng guitar. Yan. Ah, masyadong walang gabi na. Yung process, nasa 6 o'clock. Ah, 1 o'clock. At saka nasa bridge po tayo. Nasa bridge. Pag dating sa bass, sa neck pickup, ayan, maganda. Yeah. Less yung boom, yung boomy, yung hindi makontrol yung bass. Tapos nalulunod sa drums, no? Sa mix, mawawala siya. Pero pag ganito, yan, no?
Ayan. So wala pong effects yun, clean tone lang talaga. And then para maintindihan natin yung gears natin, hindi natin tingnan ang ano, ang kung nasa 6 o'clock, 7 o'clock, ganun. Kaya nga nakatalikod tayo, no, minsan, tapos tingnan natin saan siya maganda. Nang ibagay natin yung gear, huwag natin pilitin kung ano yung gusto natin na kailangan scoop 10 0 10. Ayan. Baka hindi siya applicable. Tapos sabihin mo na hindi, pangit yung ano, no? Because yung designed for metal na amp, hindi ito siya, no? Pag gamitin natin yung distortion nito, yung second channel, medyo yung overdrive niya medyo harsh. However, gabi na ngayon, try natin bukas kung may time. Pero sa nakita natin, single coil, meron tayong active pickup, pero medyo ano yun, designed for metal yon. Pero ito pang blues and hard rock, yung mga in between, hindi naman talaga super metal, yung in between lang, no? Yung usable, clean tones, overdrive, boost, bit of distortion, no? Yan, pwede ito, no? Yung maganda siya. Kaya nga for beginner and intermediate. So ang technique po, ang ating ano dito na hanapin natin through ears. Hindi yung tingnan ng mata, mag-Google, tapos titingnan yung setting and somewhere in the ballpark. Iba po ang gears nila, how they interact. Iba din yung gears natin. So hanapin natin yung saan siya bagay. Okay? Subscribe and like.